Mga kapuso, kadam-an sang mga construction worker nga nagaobra sa mga proyekto sa sulod sang Iloilo Fishport Complex nagpalalagyo sang nahibaluan nga igapaidalom sa surprise drug test.
Kapuso, ini kasunod sa pagkadakop sang anom ka kaupdanan sa drug buy-bust operation sang nagligad nga semana. Nakatutok John Sala.
Gina-verify pa lang kuntani sang Iloilo City Drug Enforcement Unit ang impormasyon nga magluwas sa anom ka mga empleyado sang construction firm nga nagaobra sang mga proyekto sa sulod sang Iloilo Fishport Complex nga nadakpan sa drug buy-bust operation sadtong Setyembre 17, may ara pa nga kaupdanan nga nagapakigbahin sa illegal drug trade. Apang kasubong lang nga nasabat na kuno ang mga palamakutanon sang CDEU matapos nga nagpalalagyo ang ginabanta 30 ka mga construction workers matapos nahibaluan nga ipaidalom sila sa drug test.
So it means kay nagpalagyo sila logically. What it means kung magpalagyo ka sang mga otoridad, so it means may sala ka, di ba? Hambal sa atong informant nga halos tanan diha nagagamit.
Masobra 1.3 million pesos nga balor sang suspected shabu ang nakuha sa anom ka mga nadakpan sa drug buy-bust operation sa nagligad nga semana. Dugang pa ni Captain Inot, lunsay mga pangayaw ang mga nagpalalagyo nga trabahante halin sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag Antique. Suno sa tagdumalahan sang Fishport, ang mga construction worker ang nagaistar sa ila barak sa sulod sang complex sang ginabanta 3 na ka tuig.
They are our legitimate, no, contractor. And they are, ano, under contract for the construction and development of the structures and facilities inside the Iloilo Fishing Port.
Magluwas sa construction workers, may ginamonitor man ang CDEU nga mga tawo sa palibot sang complex kag mga trabahante sa mga brokerage nga nagapakigbahin sa nasambit nga iligal nga buluhaton.
Kung may mga nakuha kami nga info nga ginagmay man lang, pero gina-verify namon gid kay gina-sure.
Bangod sini, mas pagahugton pa sang tagdumalahan sang IFPC ang seguridad sa complex.
So we have communications, nag-meeting dayon, and we impose this requirement to them, ang pag-require sang drug test sang tanan-tanan nila.
Dugang pa ni Anakita, may mga deadline ang mga proyekto sang kontraktor, gani kinahanglan mabuslan gilayon ang mga nagpalalagyo nga construction workers. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.